Naglalakad ako ngayon papunta sa tabing ilog kasi nga may gagawin tayo ngayon. Ayoko naman na mabaliwala yung nakita natin sa tabing ilog, tapos nakita na nga natin tapos di pa natin gagawin. So yun nga, sasabihin ko na sa inyo kung anong gagawin natin sa tabing ilog. Kasi nga nung mga nakaraang linggo pa, dapat napulot ko na sana to eh. Kaso nga lang may ginagawa rin kasi tayo eh. Pansin nga natin yung sa tabing ilog dito sa amin na sobrang dami ng kalat na iniwan mismo. Siguro may mga tao rin dito sa amin, mga residente rin nag-iwan nun, or may mga dayo din. Sobrang dami talaga ng kalat na iniwan nila mismo sa tabing ilog. Kaya sana sa mga nakakapanood nito na sana kung maliligo kayo sa tabing ilog dito sa amin or kahit saan mang area, kahit saan mang spot, ilog man yan or kahit hindi ilog, kung kakain kayo or magpo-food trip o mag-overnight, sana yung mga kalat nyo po itapon nyo po sa tamang tapunan. Huwag nyo itapon na kung saan saan itatambak nyo kasi nga malaking perwisyo talaga yung basura, lalong lalo na sa tabing ilog pa, doon nyo pa iniwan. So sana po huwag nyo na ulit-ulitin yung mga ginagawa nyong pagkakamali. Sana maging mabuting halimbawa tayo, lalo lalo na sa mga new generations. Ayan, maging mabuting halimbawa tayo sa kanila para tularan tayo sa mga mabuting gagawin natin, lalong lalo na dito sa ating kalikasan. Medyo malayo-layo pa ako sa spot na pupuntahan natin, dun kung saan nakatambak yung mga basura. So sana kapag ginawa namin to na mapulot na namin yung basura na sa tabing ilog, sana naman wala nang magdumi ng basura dun sa tabing ilog. Si Kuya Jeff nyo, andun na siya, nauna na siya doon, naglakad na rin kasi galing pa siya sa ano eh, San Vicente kasi siya eh, yung motor ko naman kasi flat, bibilihan pa natin ng interior, panibagong interior doon sa may likuran niya na gulong, bibilihan ng interior. Tapos wala rin tayong gas kasi nga wala rin naman tayong pasok ngayon sa trabaho. So ayun, wala tayong pera na panggas kaya wala siya na service din kapag umuwi siya sa kanila. Tapos yun nga, naglakad na lang siya papunta dun sa tabing ilog. Andun na siya kanina pa, so ako na lang hinihintay. So yun, papakita ko sa inyo kung saan ako nanggaling. Naglakad ako hanggang papunta sa spot na pagpupulutan natin. Pakita ko sa inyo kung saan ako manggagaling at kung saan ako pupunta. Yan yung pinagdaanan natin kanina. So yun. So dito tayo nanggaling mismo sa area na yan, dyan sa area na yan tayo nanggaling. So malayo-layo pero sanay na kasi ako maglakad na papunta doon sa spot na yon. Kaya okay na okay lang naman. Tapos yung pupuntahan naman natin, ito yung daan papunta dyan. Tapos kakanan pa, pupunta pa tayo dun. Hanggang dyan pa tayo.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls.
Pogi. Uy. <laughs> Kanina ka pa?
Kanina pa, sa oras
Oh, alam ko naman kanina ka pa.
Hmm.
Congrats, nakarating ka sa area nang hindi ka nagpapaanod. <laughs> Kala ko nga na ano, naabutan na yung ano, yung mga basura doon.
Malapit na. Yung
Hindi.
hindi naman. Yung mga kubo na tumba lang.
Ay, pero yung basura hindi naman.
Hindi naman.
Sobrang paglalakad, lumabas na yung fingerprint ng <laughs> ano pa ako.
Hmm.
Ayan, pupunta tayo doon. Eto, dito, saan na ba yun? Hindi matanaw. Eh, wala na pala yung kubo.
Na natumba.
Mga nagtumbahan, doon tayo pupunta oh. Yun, doon, dyan. Doon tayo pupunta. Ayan, ayan yung, ay, may zoom. Zoom in, zoom out.
Zoom in. Zoom in, zoom out.
Ay, tubig ko, ang lakas doon ng agos. Malakas talaga yung ano, no.
At kalakas ng ulan kahapon.
Ang lakas naman talaga.
Oo. Ay, kagabi.
Kagabi yon, hindi kahapon.
Kagabi pala.
Pero kahapon nangyari, pero gabi nangyari. <laughs> Ano yun?
Oo, kahapon.
<laughs> Ano yun?
<laughs> Gulo.
Kagabi nangyari. Pero ano?
Ayun o. Dami yung basura.
Asan na ba yun?
Ito. Tapos yung andun oh.
Yan ba yun? Nagiba na oh, dito. Nakatayo pa to nun nung napuntahan natin nun.
Hmm.
Nakatayo pa siya. Tapos yung kabila din doon, nagiba na rin. Malakas-lakas din kasi ang kagabi ay.
Hindi na kinaya.
Hindi na kinaya. Tsaka luma na rin yan.
Hmm.
Kasi basura dyan.
Ayun oh, yung kalat.
Oo, ang dami. Mamaya titignan natin yan. Ito. Yan.
Hmm.
Pero doon muna tayo sa mas malayo para kapag pabalik na tayong ganon,
Pahon.
pabalik nga sa pinuntahan natin.
Hmm. Pare pagtapon ng basura.
Isahan na lang. Para hindi na tayo pabalik-balik.
Sa uluhan ko, agi, akala niya, ako, eh, siya daw manggugulat sa akin. Nung pala ako palang nagulat.
<laughs>
<laughs> Paano yung ko ay, pag ganun, pagbaling kong ganun ng ulo, nakita ko kagad na naginip ako ng multo. Pag <laughs> andun siya, agi, ah! Sabi ko nga eh.
<laughs> <laughs> Paano ka magulat?
<laughs>
Ngi.
Oo.
<laughs> Ayoko dyan, basa. Dito, ba't kasi tayo dyan dadami daan naman dito? Andito na tayo sa area natin na pagpupulutan sa spot. Ayan, kung papansin nyo may basura agad dyan. Basura, isang ipon. Tapos doon sa may tabi ng kalabaw na yon, may basura din doon. So, pupuntahan natin ngayon para pulutin na yung basura na yan. Para hindi na maabutan pa ng tubig. Ito yung basura. Kita nyo naman, oh. Ayan. Ito yung basura.
Ang dami.
Oh, di ba? <clears throat> Yan basura. Yan, mga basura. Ang dami. Ayan, kung mapapansin nyo po, yung may mga puti-puti ng basura yan eh.
Hindi ko na
Ayan. Tsaka babalikan natin yung nasa huli doon kanina. Ayan.
Madami, kukulangin yung sako. Dadalawa sako dalawa niya.
Dalawa to.
Dalawa ba?
Oo, dalawa yan.
Ano, bimig?
Bimig yan, oh. Oh. Dalawa. <laughs> Model ng sako. Pag nagmo-model na ng sako, isasako yung sarili. <laughs> Testing kung kakasya yung ano.
Ayy, popping like I'm supposed to. Watch out for the people that ain't close to. Speak a little something you could toast to. I ain't tryna hear about what you won't do. Moving like I'm meant to. Hit the ground running like the rent due. Speak a little something that you're into. I ain't tryna hear about what you been through. Like, hold up, hold up, say what's the hold up? I got the pack, who got
Pulutin na namin yung mga basura dito sa tabing ilog. Baka abutin pa kasi tayo ng ulan kasi makulimlim yung panahon natin ngayon.
Oo.
Kaya, mamulot na tayo. Let's go! Tara, mamulot.
Saan tayo dito?
Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken.
Ito yung nakita natin ngayon. Ito, nagsunog sila dito. Bali, hindi na natin kukunin yan kasi mga sunog na rin naman. Wala na yan. Kaso nga lang, ang ano dyan, may mga basag na bote. Tapos ito, may nakita tayo ditong sako. Dito na nilagay mga bote. So ito, yung mga bote, ang dami, basag-basag na rin. Maghahanap tayo ng area na paglalagyan natin ito. Kasi hindi pwede ito ilagay sa basurahan eh. Delikado, maraming basag dyan.
Ano nga yung sabi ko? Makikita.
Oh, may pampers pa dyan. Pasensya na sa kumakain pero may pampers pa dyan. Pati pampers nakaabot dito. Grabe.
Yan.
Okay na.
Okay na.
<laughs>
<laughs>
Okay na, napulot na namin mga kalat dito. Ayan.
Ayan, dami namin napulot.
Ayan o, ayan yung kalat. Hindi makita yung loob.
Hindi tanaw.
Ay, paano ba?
Ayan, sige.
Hindi may paling.
Ayan.
Ibuka mo.
Ayan, ibubuka ko. Hindi ako marunong bumuka.
Ay, bubuka ka. <laughs> Ayan, hindi makita loob.
<laughs> Ayan, ayan, oh, ayan.
Ayan yung mga basura na pulot namin dito. So yung nakaraan, nakita namin na yung basura andun lang mismo sa tabi ng kalabaw. Ayan, andyan lang mismo sa tabi ng kalabaw na yan yung basura. Hanggang sa umabot ng hanggang doon. Siguro nung umuulan kasi, naanod-anod, ayan, umabot hanggang doon na. Kaya napulutan na rin naman natin yon. Mission accomplished.
Accomplish.
Kaya doon, lilipat na tayo doon sa pinakahuli natin pupulutan. Kaya, let's go!
Let's go!
Bago pala umalis. Teka lang.
Puro babasagin.
Ito pala yung babasagin na to, kailangan natin maitabi yan sa malayo. Para hindi.
Saan doon na?
Oo, doon. Ito yung nakaka-alarma kasi nga may basura na talaga na umabot dito hanggang sa tubig na. Oh. Ayun na po. Ayun na po yung mga tubig. Ay, mga tubig. <laughs> Ayun na yung mga tubig nababasa.
May tubig basa.
<laughs> Ayun na yung mga basura oh, nasa mismong tubig na. Kaya posible yung iba talagang basura dito na anod na talaga. Ayun po oh. Meron pa sa tabi ng kalabaw. Ayun, ganyan kadami ang napulot namin, halos kalahati na ng sako. Kita.
Eh, ikaw muna i-adjust mo na. Ay, hindi pala may adjust yan. Ayan.
Ay, ayun.
Hey! Woo! <laughs>
Ito yung second DIY natin kasi ngayong <laughs> sobrang taas nung kaya abot ulap na yan.
Ang taas!
<laughs> Ayun kasi yung unang DIY natin, gumagalaw kasi camera natin dyan. Sa may unang DIY natin ba, bale ito, subukan natin yung pangalawang DIY natin kung gagalaw pa yun o hindi. Subukan natin yun yung pangalawang DIY natin.
Hindi ganun tumatama ito.
Yan. Try natin.
Tignan mo ako nakasentro dun sa dulo niyan.
Sige mo nga.
Iyoko mo ng konti.
The sun is up and I know a place we can go. It's not far away, it's not far at all. Oh, you can see the mountains and hold the clouds in your hand. And we'll dance in the light as if no one's really there.
Grabe drone natin. Ang layo na. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may mga hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang akyatin, may mga ilog pa kayang lalanguyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masamang
Pull out na tayo. Pupunta na tayo na. Ay, pupunta <laughs> tayo na.
<laughs>
Pupunta tayo sa second spot.
Spot.
Akala talaga namin na tapos na yung pagpupulot namin ng basura doon. Akala ko, eh dito na yung pinakalas. Doon sa kabila, no?
Yan.
Oh, doon sa kabila pinakalas. Ito pa pala, meron pa pala dito. Ito yung dating kubo din. Ayan, kung papansin nyo, bagsak na rin yung dating kubo. Dito rin pala, ang dami rin palang basura. So ito, second mission natin ay pupulutin natin to. Tapos may pang third pa pala tayo din yung kabilang kubo din na bumagsak.
Pangatlo.
Pulutin din natin to. Papakita ko sa inyo yung, ano, yung basura din ha, para makita nyo rin. So ayan, ito ang basura.
Basura.
Yan, basura. Tapos dito rin basura din. Ito pa basura. Sure din dito sa ano na to, bumagsak din na to. Meron pa mga basura din dito. Ito, basura yan. O, basura din to. Yan, basura. Yan, basura. Basura. May lata pa. Basura din. Ayan, basura everywhere.
Tapos na kami mamulot dito ng mga basura. So okay na, mission accomplished dito sa second spot natin. Okay na, malinis. At sana naman napulutan namin itong lahat. At sana naman yung mga taong naliligo dito sa tabing ilog, please lang na wag nyo iwan na lang basta-basta yung mga kalat nyo dito para hindi na maulit yung ganitong senaryo na iiwan nyo na yung kalat dito. Sobrang dami, halos mapuno na nga yung lalagyan namin dito na sakong kung mapapansin nyo, halos mapuno na talaga ng basura. So yun, sana maging aware na lang tayo sa mga basura nating itinapon, di ba?
Lahat meron tayong lalagyan ng basura natin pagpunta tayo ng ilog.
<laughs> Nakakatawa. Nasa seryoso na siya. <laughs> Sige, sige, doon na tayo sa isang spot natin. Let's go! <laughs> Dito na tayo sa third spot. Grabe ang basura dito. Talagang andito sa tubig mismo, sa may parang pakanal dito. Ayun o. Papansin nyo, ang dami. Sobrang dami. Mga pinagkainan ng mga ano dito, nagpicnic nung summer. Grabe ang dinulot nilang kalat dito sa tabing ilog. Sobrang dami. Lalo na doon sa may buwal dito na ano, na kubo. Diyan oh. Marami rin dyan.
Marami rin dyan.
<laughs> Ano, kukunin natin yan. Sigurado pag nakuha natin yan, puno na ang sako.
Oh.
<laughs> Ako din naman, oh.
<laughs>
Grabe ka naman sa akin. Nakakalungkot. Kaya ko to. <laughs> Hindi, siksikin na lang, oh.
Hindi ikaw.
Sisiksikin ko di akin.
Kasi iwan na lang natin to.
<laughs> Siniksik akin, wala nang natira. Oh, ayan. Kukunin natin yan. Kukuha lang tayo ng kahoy na pang, ano, kuha tayo ng kahoy na pang ganon. Pangkuha dyan.
Panghawi.
Pangkawit.
Kawit.
O, pangkawit para makuha. So ito, kuha muna ako ng kahoy dito para meron tayong pangkuha ng basura. Dalawang kahoy ang kailangan natin. Ito, pwede na to. Kaya na ito pangkuha. Ito, pwede na to. Meron na tayo isa. Tapos, hindi naman yan. Ito, meron na tayong isa. Grabe basura dito. Kitang-kita nyo, no? Grabe basura na iniwan. Dami.
Ha?
Ganito.
Kalit-lit lang nun, lalagyan pa ng ganyan.
Ito, itong dalang maliit lang na to. Ayun o. Para meron ng design niya.
Saan ilalagay?
Kuha ka ng, ayun o, cup. Kahit hindi naman na kanya, hawakan lang na ganyan niya. Mabubuhay naman yan. Oh, damit.
Ano? Ano to?
Damit.
Mga pampers.
Hindi. Ako, kung pampers yan.
Ngunguyain ko na sana eh.
Ayan guys, nangyari na namin ang pangatlong spot. So meron pa dun sa gawi doon na pupulutan namin kasi parang may natatanaw kaming bote ng alak doon tsaka mga plastic. Ayan yung pinulutan namin kanina. Yeah.
<laughs>
<laughs> Kaya hanggang dito lang muna. Bye-bye. <laughs>
Tinapos, buwisit. Tinapos agad. <laughs> Sige, pupunta tayo sa third spot natin. Let's go! Ito ang third spot natin, pinaka-last na pupulutan natin. Ayan, ang dami niya. Halos parehas din, madaming basura. Ayan. Bote, bote. Ay, daming langgam. Wala na, tapos na. Masaya ako na natapos na namin yung pamumulot dito ng basura. Ayan, naging successful ang pamumulot natin dito ng basura. Ngayon okay na, successful na yung pamumulot natin ng basura sa third spot natin. Okay na okay na. Ayan, malinis na, malinis na yung third spot natin. So, ayan nga, yung mga sinabi ko na totoo talaga to. Wala sa amin nagutos, baka sabihin niyo scripted yan, mga ganyan.
Hindi.
Hindi po scripted to. Kumbaga, ito talaga yung napansin ko talaga nun mga nakaraang linggo pa. Naglibot ako dito ng aso ko. Napansin ko kasi basura dito sa tabing ilog. So ayun, gusto ko talagang pulutin yung basura at naswertehan natin kahit papano may basura pa rin naiwan dito na hindi inanod na hindi inanod ng tubig.
<laughs>
Ayan, ano masasabi mo dito sa mga napulot nating basura dito?
Kahit madumi siyang tignan, At least naisinop.
Tama.
Kaya kayo mga nagpipiknik dito, pakisinop ang inyong mga kalat.
Makinig sa kuya nyo. Sa lolo nyo makinig.
<laughs>
<laughs>
Oh,
Lolo talaga. Ano pa, ano masasabi mo?
Yun lang.
<laughs>
<laughs> Bye-bye.
Tinapos yung video. Kanina pa tinatapos yung video ah.
<laughs> Tapusin na yan.
<laughs> Again and again and again. Kahit magsawa kayo na ano na sa mga sinasabi ko, kahit paulit-ulit yung mga sinasabi ko, para din naman kasi sa kalikasan natin to. So, gagawin pa ba natin ng paulit-ulit, paulit-ulit kahit na alam na nating mali, lalo na kung makakaapekto sa ating kalikasan? Gagawin pa ba natin to na magkalat, na magkalat, na magkalat, kahit saan, kahit saan, nagkakalat? Alam naman natin na matagal nang pinagbabawal to, kahit nga mula pagkabata natin, magulang natin, pagdating pa sa school. 'Di ba tinuturuan tayo ng mga guro natin?
Oo.
<laughs> Tinuturuan tayo ng mga guro natin kung paano magsinop ng kalat.
<laughs> Magsinop ng kalat at ibukod ang mga nabubulok sa hindi nabubulok.
Oo. Ganyan. So hanggang sa paglaki pa ba natin, nasa hustong edad na tayo, nakikita pa ng mas nakababata sa atin yung pagkakalat natin, gagawin pa ba natin? Siyempre hindi na, no? So paano na yung mga susunod na henerasyon pa? Maabutan pa kaya nila yung magagandang kapaligiran natin kung pananatilihin natin ganito kadumi ang ating kalikasan at ating kapaligiran? Siyempre wag na sana. So kung ikaw mismo nanonood dito, kung ikaw mismo nakagawa ng kasalanan or nagkalat ka man kung saan, sana baguhin na natin sistema natin, ano? Sana baguhin na natin, tulungan natin yung mga namumuno din dito sa ating lugar. Wag na natin iasa palagi sa mga namumuno dito sa lugar natin, 'di ba?
Namumuno.
Kung magkusa tayo na pulutin or gawin na yung mga mas makakabuti pa.
Dapat magkusa na lang. Kasi nasa tamang pag-iisip na tayo. Alam na natin yung tama. Puro tama lang alam natin.
May tama ka.
<laughs>
<laughs> May tama ka. <laughs>
Puro tama.
So yan.
Babae pala puro tama.
<laughs> So ayan.
<laughs>
Okay naman nagawa natin. Good job tayo dyan. Good job, good job. Ay.
Naray.
<laughs> Good job tayo dyan si Tito Bernard.
<laughs>
Talaga hindi pa natin makakasama ngayon kasi nga may ginagawa siya.
Busy pa.
Busy, busy pa si Tito Bernard kaya hindi pa natin siya makasama.
Busy pa ang person.
Eh tayo naman wala pang masyadong ginagawa kaya nakapag-vlog din tayo at syempre masaya din kami kasi nga nagbalik ulit tayo sa pag-vlog. So yun, maraming salamat.
Maraming salamat. Bye-bye.
<laughs> Sige, ikaw naman. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Tatakpan mong ganun.
Okay. Hindi, hanggang dito na lang.
Bye-bye.
Bye-bye.
Hanggang dito na lang. <laughs>
You tell me you're nervous.
You say you're afraid. I wish you could see that. I think you're brave. And if it all falls, if it all breaks.